Hi, mga masses! O, diba? So, laban na laban lang tayo. Matapos tayo mag-gift giving yesterday ng MX3 products, ngayon naman ay laban na laban tayo ng alas 7 ng umaga. Dahil pupunta tayo ng CAMANAVA area. Dahil magaganap ang Parade of Stars sa Metro Manila Film Festival ngayong araw. Hi! At syempre kasama tayo dyan. Makikita nyo ang mga Energy FM DJs. Aha. Yes. Pag ano sa Alice?
Uy, girl, sandali lang, nag-aayos
Ay, naku, nakakaloka. Kumuha ka na ng ID mo, B.
Hindi pa, girl.
Na kay Amit, ah. Yan. So, andito na kami lahat. Si Lara, Lara, Lara mo, ah. Mali, Lindsay, Lindsay, Lindsay mo. Oy, hindi mali. Uy, hindi ka ubo-ubuhin.
Kaya nga, inuubo ako.
Yan. So, meron na kaming all access kinemerut. Yan, dahil mamaya ay paparada na ang lahat. So, in-advise kami na lahat kami ay mag-grab dahil mahirap ang parkingan doon at baka pa nag-parking ka doon, hindi mo na alam saan mo kukunin, babalikan yung kotse mo.
Actually, Sabi ko,
'Di ba? Nakakaloka. Kaya nga. Kaya,
Para sumabay ka na lang sa akin. Sabi ko,
ay, naku, mahirap magdala ng mga karumba. 'Di ba?
Pumunta ng South. Sabi
Tapos yon, at least, suot ko pa din yung regalo ni Ma'am Becca a few years back na cap. Diba? So yun, nag-aayos na everything.
Hindi ko alam kung saan ako, ano,
So, hinihintay pala yung McDo namin. Well, that's it. Ah, nandito na kami. Sasampa kami sa aming float. Floating carnival. Floating carnival! Hi! Yan, so, yun, mamaya makikita pa namin kung saan kami pupwesto. Kasama ko si Jim. So, pag kayo mahaba ang biyahe, pag mahaba ang biyahe, portalet ang kasagutan. So, may mga nakapila for the wee break. So, si Sheena nandito sa kabila. Kuya, ito lagyan mo na ng alambre to para hindi na makalabas yung tao. Ito daw kasi mga portalet na gagamitin ng mga jertista. Ah! My God, yung katirikan ng araw, good luck naman mamaya sa likod ng pick-up. Diba? So, nandito na kami sa venue kung saan magaganap yung parada. Kaya, stay tuned. So, Nawala ako. Kasi nga, yan. Punta kami doon sa aming float. Yan. Yung float ng When I Met You in Tokyo. Nasa karugtong daw kami nila Marian sa Rewind. Diba? So, malalaman pa namin yan na maya-maya lang na konti. Ang layo. Ayun yung Rewind. So, malapit-lapit na. Ayun. Yun yung Rewind. So, yan. Rewind. So, sila yung kasunod natin. Tama, diba? Sila yung nasa likuran natin.
Opo.
Oh, tar. Yun.
Sa likod po tayo nila.
Ay, ayan, napapakinggan na namin. So, eto pala yung aming floating. Tadaan! Oh! Sino ka dyan? Sino ka dyan? Diba? So, yun. Ayan ang float ng Mallari ni Piolo Pascual. Diba? Ay, puka! Yan. Tapos yan. So, in a while, magsa-start na. So, see you in a bit! Ayan. Kasunod namin, Broken Heart Strip. Ha? Sina Iya. Yan. So, namigay kami ng mga chichirya and everything. Tapos sa kabila, sina... Ayun. Oh, diba? Nangunguna sila doon. Yan. So, eto na. Eto na ang parada. Yan, meron tayong kasama. Diba? Ha? Ay, okay. Oh. So, ayan sila, oh. Mimigay pa ng pom-poms, oh.
May uso.
Ha? Ay, oo, kanina pa yun doon.
Oo, eh, kasi
Oh, ang saya! Saya-saya lang, guys! Oh, diba?
Napagkamalan pa po ako. My goodness.
Oo, wag ka nang maingay.
Pero hindi po ako yun.
<laughs> Ang daming tao, oh my gosh!
Oy, mag-hi naman kayo kila kuya.
Diba? Ayan. So, ayan. Ang saya-saya-saya lang. Hi! So, namimigay kami ng pom-poms. Namimigay kami ng bangus. Diba? Nakakalok. Diba? Ang dami na hinihingi. Pero yan, Broken Heart Strip. Si Ate Yoli, kasama namin. Yan. Of course, sa harapan, sina Pajak. Andun sila. So, ang dami-dami-dami-dami pa.
So, nasa Malabon pa lang kami. So, yan. Wala pa kami sa, and then, Navotas kanina, then Malabon, Caloocan, Valenzuela. O, diba? Valenzuela ang last stop namin, kaya, yan, ang dami-dami-daming tao. Diba? Daming tao.
Nagbibidyo dito sa sarili niya.
Hindi, nagbibideo.
Ah, nagla-live.
Oo. Papa Jackson!
Hello, hello po. Thank you, thank you so much.
Ganda kara.
It's number 25 po. Broken Heart Strip. Ano yun? Order po, order.
Kapitana Sisa!
Hello po.
Kapitana, hi!
Broken Heart Strip. Magkita-kita tayo sa mga nandun sa Fisher Mall. Hello! Sa mga taga Fisher Mall. Hep, hep!
Alright.
Sayang di ba nakunan yung kay Dingdong?
So, oo nga eh. Ano ba yan? Di ko tuloy na ano. Tinawag ko si Dingdong kanina. Pinansin ako. Hindi ko lang nakita si Marian pero masaya na ako doon. Na nagsisisigaw talaga ako. Well, masaya naman po kami kasi pinapromote po namin ang Jessica Alfaro story. Yon. <laughs> Jessica Alfaro story, The Making. New version po, digital version.
Hoy, diretso daw, diretso.
Diba? Sa diretso daw! So, yun na guys, diba? So, kung saan man kami hahantong at kung saan na naman kami eh, gaganap. Yan. Pero tapos na so far ang parada. Pero parang uuwi kami ng Maynila, nandito pa din.
Nang ganto.
<laughs>
Nang ganto yung posisyon namin.
Yung totoo.
Kasi tignan mo, wala nang parado.
Oh.
Ipakita mo kaya yung parado.
Diba? Wala.
Wala na, oh.
Uy. Tapos na yung election B.
Tapos na eh.
Wala nang election B.
Baka pwede nyo na kami papasukin sa loob ng sasakyan.
Diba? Baka pwede naman na yung mga pores ko nanigas na sa alikabok.
Yung pilik mata ko, oh.
Diba?
Yung pilik mata ko.
Nakakaloka ito. Parang Bulacan na yan. Ayan, may van naman pala.
Sa atin yan?
Hindi, charot. <laughs> Ay, may pa... Ay, hindi, doon. Yan. So, sige, dyan muna kayo, guys. Eh, di yun na nga. Nagkainan. Matapos magkainan, umalis na sila. Oo. At ang naiwan, ang dalawang akla. At syempre, meron tayong, oh, make me sweat, make me higher, make me hula, make me sway. <laughs> Eh, di yun na nga, nabusog ang mga bakla. So, dahil iuuwi naman ako ni Koraching.
Oo.
Diba? Ng bongga.
Ihahatid kita baka maano pa, malapastangan ang iyong pagkababa.
Ay, gusto ko nga yun. Dali mo na lang ako sa Riles.
Gusto mo puta-puta.
Doon mo ako ibaba sa Riles. <laughs>
Dito nga tayo.
Ay, hindi. Diyan naman pa tayo pa ganun eh. Ano dyan? Eh, nakita mo drive-thru yan? O ano? Make me sweat. Make me high. <laughs>
Kaya na ulit.
Oo. Halika.
3 hours pa ng parada, carry pa.
Yes, halika na. Bumalik tayo ng CAMANAVA. Umikot ah.
Balikan natin yung mga bagets na kumakaway sa'yo kanina.
Truth, diba? Ay, hindi eh. Hindi sila patok sa akin eh. Sorry, hindi ako makidimil. Diba? Ng bongga.
Cannot be.
So, nandito kami sa Drive and Dine and Act in X, X.
Drive and die. Huwag kang mag-drive and die dyan.
Ano to? <laughs> In SLEX.
True.
NLEX, makatrue ka naman. <laughs>
Sorry naman.
Oh.
Inaantok na ulit.
Yun, so kailangan ko munang mag Subaru, Barurot, bago sumakay ng kotse ni Koraching.
Yes.
Dahil busog na busog ang akla.
Dahil may ere pa tayo sa Lunes.
Uy, ikaw lang, bakasyon pa ako. <laughs> January pa ang balik ko, no? So, eh di yun na nga. So, walang boses ang akla. So, hindi ako nakapag <laughs> extra kagabi na lang. So, sobrang pagsakay ko sa kotse ni Koraching, eh nakatulog na ang lola mo sa pagod. Yan, nakikita niyo na naman, meron naman outfit ang lola niyo. Dadalhin ko yan sa Davao kasi. This December 20, 21, 22, nandiyan kami sa Misamal Island. Kasama namin ang MX3 in line sa birthday celebration ni Ma'am Gina Espejo. Yan. Maraming maraming salamat po muli sa CAMANAVA people, sa aming mga panggadyo sa CAMANAVA. Maraming maraming salamat sa inyong pag-antabay, sa mainit na pagsuporta sa mga kalahok sa 49th Metro Manila Film Festival ParadeofStars and mainit na pagtanggap ninyo sa Energy FM. Muli po, maraming maraming salamat and thank you for watching.